Guys, pipila tayo guys. Hahawak tayo kay Poong Nazareno. Haba ng pila niyan guys. Ang pila niya hanggang dun sa taas yan guys. Nazareno. Haba ng pila niyan guys. Hanggang dun sa labas. Pila tayo guys. Hahawak tayo kay Poong Nazareno. Hindi tayo nakapunta kasi may trabaho tayo sa piyesta. Piyesta, hindi tayo nakapunta. Kaya ito, dito tayo, pipila tayo ngayon. Pag hawak yung Nazareno guys, ang haba ng pila. Mula doon sa labas hanggang papasok dito. Ayan. So, tapos na tayong magsimba. So bago tayo umalis, hawak tayo. Uh, malalaking pohon guys. Guys, tignan nyo guys yung haba ng pila mula labas hanggang papasok. Haba ng pila. So paakyat tayo kay Poong Nazareno guys.
Guys, ang haba niyan. Haba pa niyan guys. Oh. Ito yung paakyat. Paakyat tayo sa kanya. Guys, oh. Ito yung haba ng pila guys. Malalabas siya. Hanggang labas. Ay, papasok. Pa, pasok paakyat. So, almost thirty minutes na tayo nasa pila.
Guys. So, doon ako galing guys. So, doon sa kabila. So, paikot yan hanggang dito. Ayan guys, malapit na tayo guys. Paakyat na tayo.
Kasi daanan po ito eh. Salamat.
So, ayun na yung paakyat guys. Oh, kay Nazareno. Ayun. Paakyat ng hagdan. So, malapit na tayo. Ayan yung pintong niyan guys, palabas yan. Dati dito kami dumadaan. Palabas. Pero dahil sa dami ng tao, mahaba pila. Dito ang pila. Paakyat. Yan si nanay oh. Si nanay oh. Ang tiyagang pumila yung si nanay. Ayan guys. Isipin niyo yung matanda oh. Ang tiyagang pumila. So malapit na tayo guys kasi ayun, ayun, nakikita ko na si Poong Nazareno. Ayun, ayun na siya guys. Ayun, ayun nasa taas. Ayun. Ayun siya, malapit.
Dalangin na po tayo habang tayo nakapila.
Malapit na tayo guys. Ayun na siya.
Yan, paglapit natin sa Poong Jesus Nazareno.
Ayun na, malapit na tayo. Ayun na siya, oh. Natatanaw ko na. Ayun na siya. Ayun, ayun na siya guys. So ayun na. Ayun na guys. Paakyat na tayo sa kanya.
So, ito na guys, malapit na tayo. Ayan na. So, ito na tayo guys, oh. Ayan na siya. Ay, salamat. Makakahawak na tayo kay Poong Nazareno. So guys, no, puputulin ko ng video na to kasi tayo ay magdadasal Poong Nazareno. Ayan na siya, ayan na. Ayan na yung paa niya guys.